Christian Bables naging kabit sa edad na labing walo. Bumorderline sa katangahan. Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta, mga kaibigan? Narito tayo ngayon para pag-usapan ang isang nakakagulat na revelation mula kay award-winning KapamilyaActor Christian Bables. Nangyari ang masalimuot na pangyayari noong siya ay labing walo pa lamang. Sa isang eksklusibong panayam, diretsahang inamin ni Christian Bables na sa edad na labing walong ay naranasan niyang mabasag ang kanyang puso. Ano nga ba ang nangyari? During college, mga labing walo ako noon. Two months. Pero grabe. Hindi naman sobrang mahal, pero papunta na doon. Kumbaga, parang nakaset yung mind ko sa pag-dive deep into the relationship. And then I found out na meron pala siyang mas nauna kesa sa akin. Mahirap tanggapin ang katotohanan ginawang kabit si Christian ng kanyang girlfriend. Paano niya nalaman ang lihim na ito? Yes, ginawa niya akong kabit. Nakakatawa. Na wrong send siya. Ganda, di ba? Iba yung tawag niya sa akin, iba yung tinext niyang tawag. Ano nga ba ang naging reaksyon ni Christian nang malaman ang panloloko ng kanyang ex-girlfriend? Narito ang kanyang mga saloobin. Oo, pag ganun kasi chill lang ako. So, kinausap ko siya, sabi ko, ano to? Tapos ayaw niyang umamin sa simula. Hanggang sa eventually umamin siya. Paano nga ba nakabangon si Christian mula sa pangyayaring ito? Ilang taon bago niya nahanap ang sarili. Siya yung nakipag-break. Okay naman yun kasi I know she did the right thing. Kasi kung ako, baliw ako that time. So, parang, okay lang, okay lang kahit dito ako sa gilid. Siya yung hindi pumayag. Sa kanyang paglalakbay sa pag-ibig, ano ang natutunan ni Christian hinggil sa mahalaga at totoong pagsasama? Alamin natin ang kanyang payo. Doon ko napatunayan na wala sa tagal yon. It's how genuine and how pure the intention and the love was, so, totoo kasi. Oo, totoo kasi, yung sa araw-araw namin nung two months na yon, totoo lahat, parang everything was magical. Ngayong single si Christian, paano nga ba niya hinarap ang buhay pag-ibig?
At kumusta naman ang kanyang sex life? Alamin natin ang mga sagot niya sa ating huling bahagi. Ako pa naman relationship to marry ako. Hindi ako maloko. Ayun, dahil na rin siguro sa background ng family na kinalakihan ko, ayoko ng playtime. So, as much as possible, kung pwede na yun na. Kaso parang bomb order line sa katangahan, kaya yon. Ang kanyang masalimuot na karanasan bilang kabit noong siya'y labing walo pa lamang, masusundan natin ang kanyang paglalakbay sa pag-ibig. Sa mga pangyayaring ito, nahanap ni Christian ang kahalagahan ng pagiging totoo at tapat sa isang relasyon. Bagamat nasaktan siya, ipinakita niyang mahalaga pa rin ang kalidad ng pagsasama kaysa sa haba ng oras. Sa kabila ng pagsasakit ng puso, natutunan ni Christian na ang tunay na pagmamahal ay masusukat sa kanyang kalinisan at kahandaang magsakripisyo. Ang pagiging bukas sa katotohanan at pagpapahalaga sa kanyang sarili ang nagturo sa kanya kung paano bumangon mula sa isang mapait na karanasan. Sa pagiging single ngayon, nagiging bukas si Christian sa pagtanggap ng mga bagong karanasan at pagpapahalaga sa sarili. Ang kanyang kwento ay isang paalala sa ating lahat na sa pag-ibig, mahalaga ang pagiging tapat sa isa't isa at pagpapahalaga sa sariling dignidad. At sa mga tagahanga ni Christian Bables, patuloy natin siyang susuportahan sa kanyang mga proyekto at paglalakbay sa industriya ng sining. Maraming salamat sa pagtutok at sa pagiging bahagi ng aming kwentuhan ngayon. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!